Hello mga friends, eto oh, ang ganda. Ano mga ginagawa nila? Yan. Gawa nila yung mga plastic bottle na ano. Ang ganda ng pagka-disenyo. Ganda ng pagka-disenyo nila dito. Yan. Pwede ng halaman ito. Nyo. Diba? Pwede natin yan tanim. Gumawa tayo ng ganito, pwede tayo magtanim kung anong gusto nating itanim. Pwede yan sitaw, kamatis, or kung ano. Pwede pang punla. Pag magpupunla kayo, pwede dito. Ayan. Diba? Ang dami ito. Oh. Ano nila. Ayan. Pwede rin itong gawin. Bulaklak. Ayan. Oh. Ang gagaling ng mga naisip ng mga Pilipino. Diba? Ang ganda. Ang ganda, oh. Ang ganda siya. Ang dami. Thank you.